Kamusta? Salamat, salamat sa panibagong dagdag na nga subscriber. Salamat mga idol, salamat. Kahit papaano ay nag-i-increase ang aking YouTube channel. Sige mga idol, tayo simula na naman sa paggawa ng isang video. Isang content na buhay probinsya. So ano man yung mga ginagawa dito sa probinsya ay bukid, panlalakaya, pangingisda, panghuli ng hipon, o mga gawaing simple eh dito sa probinsya mga idol. Sige tayo, start na tayo mag gawa ng video. Kahit sa simpleng video lang makagawa kahit paano. Sige tayo mga idol. Dito ako sa may tabing ilog. Ito mga idol, oh, kasi yung mga sasahan. Ayan. Tayo gagawa na naman ng isang video. Ayan. Kasi mga idol, ito yung ginagawang bubong ng yung sasa. O, ito, yung sa kibal. Ito mga idol kasi ito yung sasa, oh. Ayan. Sa Quezon marami nito mga idol, oh. Lalo dito sa probinsya ng amin sa Mauban. Yan. Ay napasok ng loob ng sasahan. Ayan. Napaka sukal. Napakasukal ng paligid mga idol, sukal. So ingat-ingat din sa pag-vlog kasi minsan nakaka-encounter tayo ng mga hayop, mga ahas, yan ganyan mga idol, ahas. So dito tayo. Yan, ito ang tabing ilog, nasa tabing ilog ako. Ito. Ayan. Ayan, ilog kasi yan, oh. Ayan. Ayan, ilog yan. Ayan, dito tayo. Ayan. Napakasukal mga idol. Ay. Sukal, oh. Medyo hindi ako nakapagdala ng gulok. Ayan, sukal. Wala dala kasi akong itak mga idol para tanggalin itong mga sukal-sukal. Nakakasagabal din minsan sa paglalakad. So dito ako nalalakaya mga idol, dito sa kailugang ito. Kaya lang minsan hindi ko na nai-vlog yung mga panlalakaya ko kasi solo lang ako, ang hirap. So napakahirap kasi mag-vlog ng solo. Ako na yung cameraman, ako pa yung performer. So napakahirap. Yan to mga idol, ayan. Nasa tabing ilog tayo. Ayan. Yan, ito ang buhay ko mga idol sa Mauban. Napakasimple, ganito lang kasimple ang buhay ko mga idol. Oh.
Tayo. So ingat-ingat baka ano, kahit papaano mapanganib din. Kasi baka tayo matuklaw ng ahas. Ayan, ito mga idol, ayan. So dito maraming mga alimango mga idol, alimango, hipon, isda. Kasi pasok din dito ang tubig dagat dito sa amin, ayan. Pasok din. So malimit itong lugar, kung papansin niyo sa mga video ko ay ito yung malimit ko na yung kunan ko ng video ito mga idol. Oh. So palit-ulit lang naman ako mga idol, palit-ulit. Para siyempre sa iba naman nakakagawa sila kasi ng magagandang video kasi sa may puhunan sila. Kasi ako mga idol kasi ano, wala pa akong puhunan sa aking pagbablog. Wala pa. Aminado ako mga idol. Kaya wala pa akong puhunan. Kaya hindi ako makagawa talaga ng yung bang kagigiliwan ng mga viewers na panoodin, yung tumagal ba sila sa panonood. Yan, ganito lang mga idol. Kahit sa simpleng video lang, ay kahit paano ay nag-improve. Ayan. So napakasukal <laughs> mga idol, ay napakasukal ng paligid ko. Ayan, ayan. Ayan. Ayan yung kailugan. Ayan, init na mga idol. Nainit ang cellphone ko. Ayan. Teka muna tayo mga idol. Init pala dito. Init. Oops. Napakasukal. Ayan. Yan, hello mga idol, hello, kamusta? Ayan. So sa mga viewers ko dyan, salamat. Maraming maraming salamat sa panonood. Kumbaga, ipinapakita ko lamang ang simpleng simpleng bayan dito sa amin sa Mauban. Ayan yung sasahan siya, oh. Ayan. Kasi dito itong sa Quezon Province. Ayan. So try na muna tayo na umupo muna mga idol kasi mainit, sisira ang cellphone. Ayan, upo muna. Ayan. Ito muna tayo mga idol, oh. Tayo ganito lang ganito. Tayo kwentuhan muna mga idol. Ako'y kumbaga ay natutuwa. Natutuwa, nakakatabangan ng puso sa paglaki ng aking channel. Ayan. Ito mga idol, itong ilog na ito ay sa Quezon Province dito sa may ito ay yung Maapon River. Kung tusugsugin ito, ang dulo nito kasi mga idol, ito yung paganto. Paganto siya. Papunta yan sa Abo-Abo. Ito naman sa kabila mga idol, doon sa kabila, pag ganyan. Papunta yan dito sa dagat na. Dagat na kasi ang kalalabasan yan. Ayan. Pasok dito ang tubig dagat. Kasi minsan nga gusto kong i-vlog yung talagang tunay na panlalakay, kaya lang tulad ng sinabi ko sa inyo, nagsusulo lang ako. Napakahirap sa isang katulad ko na mag-vlog na solo.
Ako na yung performer, ako pa yung cameraman. So hindi ko magawa mga idol, talaga napakahirap. Kasi wala pa talaga akong puhunan sa pagbablog ko. Kasi ito nga, itong ginagamit ko ay simpleng cellphone lang. Ayan mga idol, simpleng cellphone lang ito. Talaga tayo, wala pa tayong puhunan para makagawa ng isang video na talagang papatok. Ayan. Ito yung kahit pa paano ng mga idol ay ako kami natutuwa rin at kahit paano umaangat. Ayan. Ayo, taas. Tindig tayo. Ayan. Napakalapad ng kailugan mga idol. Ayan oh. Ayan, simpleng-simpleng buhay mga idol. So kagabi mga idol kasi ano, kagagaling ko lang sa pamamalakaya kagabi ng mga isda. Ayan. Ito, dito namamalakaya kagabi mga idol, dito nang huli ng hipon at isda. Ayan. So mas maganda sana kung ang pag-video ko ngayon mismong actual na panghuhuli ng isda. Ayan, kaya lang eh, hindi ko na magawa. Talagang napakahirap. Kasi wala tayong sumusuporta. Dahil tulad nga ng napanood ko sa ibang video, kahit mismo raw yung kamag-anak mo, kapatid, hindi ka niya susuportahan. Hindi ka niya susuportahan sa pagbablog mo mga idol. Yan ay susuporta lang sa iyo once na may nakikita na sa iyo yung improvement o yung patunay na talagang ikaw ay successful o may kumikita na. So hanggat hindi pa kumikita, hindi ka susuportahan. Eh yun na may napanood ko din sa iba. Ngayon nararanasan ko rin sa aking pagbablog. Mismong mga sarili kong kapatid, hindi ako sinusuportahan. Kasi tulad nga, susuporta lang yan kapag nagtagumpay ka na. Yan mga idol. Kasi kaya nga yung napakahirap abutin ng tagumpay mga idol, talagang dadaan sa butas ng karayom. So ganun pa man, tuloy-tuloy pa rin. Darating ang panahon na yung mga idol, alam ko sa sarili ko, magtatagumpay rin ako sa buhay. Ayan, kumbaga puhunan ko nga lang ay tiis, pagtsatsaga. So humihingi rin ako ng konting ano sa inyo mga idol, yung kahit ilang minuto lang na panonood, kahit mga 1 minute lang. So malaking tulong na sa kanya yung mga idol, malaking tulong na. Isang katulad ko na may sinusunod na requirements ni YT ay malaking tulong na sa akin. So sino ka man mga idol, maraming salamat sa iyo. Hindi man kita kilala, sa iyong panonood ay sana nakakatulong ka sa akin mga idol. Salamat ha. Sana ay Diyos na ang bahala sa iyo, na gumanti sa iyo. Na kumbaga magkaroon ka rin ng magandang kapalaran yan. Yun na, sa Diyos na lang kita ihingi ng kapalit ng aking pag simpleng panonood mo ng video ko. Ayan to mga idol, ayan. Sino ka man, di man kita kilala mga idol. Ako nagpapasalamat sa panonood mo ng video kong ito.
Pag ganito ko lang mga idol, pag ako nagkaroon ng puhunan, pipilit ako na makagawa ng isang video na talagang maganda talaga mga idol. Kasi may puhunan. Kasi aminado pa ang idol, wala pa talaga ang puhunan. Ayan, kasi gusto ko rin lumaki itong aking channel, eh, sa isang katulad ko na kulang pa sa gamit, hindi ko magawa. Kaya mga ganito lang kaya kong gawin mga idol. Ayan. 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 Ang lapad ng kailugan mga idol. Umigit linaw na ang tubig. Sa amin, oh, linaw na oh. Ayan. So, dito sa Maapon River to mga idol. Maapon River, River Control. Ayan, River Control. So sasaktin ko lang mga idol na 10 minutes sa ang video ko. Yan, mismong mga sarili kong kapatid mga idol. Hindi rin ako sinusuporta sa pagbablog ko. Kumbaga para sa kanila, nagpapakahangal daw, nag-aaksaya ng oras at panahon. Kasi nga, dahil nga dito, parang ginawa ko ng pumokus na ako mga idol sa pagbablog kong ito. Pumokus na ako. Kasi alam ko darating ang panahon, makakamit ko rin ang tagumpay ng aking pagbablog. Katulad ng mga ibang sikat na yung matatagumpay na content creator. Sana naman ako'y hindi man mapatulad sa kanila ay magbunga rin ang aking ginagawang paghihirap. Sige, sige, salamat mga idol, salamat. Salamat sa panonood mo sa simple kong video. Sino ka man. Hindi ko man kayo mapasalamatan lahat, eh maraming maraming salamat sa inyo. Salamat. Salamat. Thanks for watching.